Dixon, ano ba? Bilisan mo! Halika nga! Uy, saan kayo galing? Petra.
Ito na po, La.
Hoy! Bagal. Bilis!
Ligo ka na. Ako susunod sa'yo. Hmm? Pambihira ka, Petra. Sosyal ka. Pangkalesa ka lang, puro ito pambili ng shampoo ni Lola para sa'yo. Kami nga, gugu lang. Hmm? Kailangan mo talaga maligo. Hmm? May kachichas ka na.
Ay nako, sa lahat ng mga ginawa mo, dito lang ako natuwa sa'yo, no?
O ayan, makintab ka na, Petra, ha? Mabango pa. Ngayon, ako naman ang gagamit nito. Hmm? Amoy kabayo na ako.
Siya naman daw ang maliligo. Kung sa bagay, matagal na rin akong di nakakita ng mga lalaking hubad.
Labas! Labas!
Petra!
Labas! Insan! <laughs> Insan, tulong!
Hoy, Petra! Ano ka ba? Kanina ka pa naligo.
La!
Umalis ka dyan.
La, sinilipan ako.
Mamboso ba?
Para din pala si Boss Peter to. Maninilip!
Hoy, hoy, hoy! Huwag mo ipapari sa ano ko, ha? Si Petra ko dyan. Kaysa sa Peter na yan. Ibang-iba ito.
Bakit? Parang naman silang hayop ah.
Hindi! Si Petra, kabayo na parang tao. Si Peter, tao yun na parang hayop. Ugaling hayop. Alam niyo bang hindi pa nahahanap yun?
Oh.
Eh siguro, na yun.
Nako, hindi. Nandito ako. I'm alive! Alive! Buhay pa ako! Buhay!
Eto na merienda. This is for you, big boy, iho.
Thank you.
Ay, sit down, sit down, iho. Sige, sige. Fifi, asikasuhin mo mabuti si big boy, ha?
Ah, yes, ma'am.
Eh, sige, sige, sige. Andito lang ako, ha?
Yes.
Thank you.
Eh,
Mm.
Thank you.
Hmm? Mm.
Pipi, bakit parang umiiwas ka pag nandito tayo sa sitwasyon ganito? You're like a taxi baiter.
Ah, hindi naman. Kaya lang alam mo eh. Siyempre, di ba dapat pag-isipan ko maigi yan? At saka, para bang makasiguro lang ako.
Pipi, but my love for you is like an insurance company. Ikaw ang una't huli kong babaeng mamahalin in this skin of the world. So give me hopeful decision. Bakit hindi ka kumikibo? Is that closure of your mouth means I love you, big boy?
Pipi, you're not only withdrawing money from the bank, you're closing my bank account.
Iha, bakit umalis si Big Boy?
Eh, nagtatampo ho siguro.
Bakit nagtampo? Eh, alam mo naman ang bahay natin ay mariremata.
Hindi ko alam.
Habulin mo! Sundan mo! Umoo ka!
Mami!
Kung anong gusto, oo, sumagot ka!
Ah, ay!
Sumagot ka lang na oo!
Big Boy, sandali! Big Boy, huwag kang umalis! Big Boy, sandali lang.
Bitiwan mo ko. Tapos na sa atin na lahat.
Big Boy, let me explain.
Para ano ba?
Big Boy, tignan mo ko.
Ayoko!
Big Boy, mahal kita. Yeah.
Ako ang PM dito. Ano kailangan mo?
Eh, nabasa ko, kailangan nyo ng double ni Andrew E.
Oo.
O eh, magpipresenta ho sana ako eh.
Ikaw, dodobol?
Oo.
Hindi pelikulang Katipunan ang ginagawa namin. Modern action to.
Ah, ganun ba? Una sa lahat, hindi ako insurekto. Dati akong artista. Baka hindi ipagtanong mo ako. Dati akong dumodouble kay Luis Gonzalgo at saka kay Ramon Padilla. Huwag mo akong gaganyanin. Nasaan ba si Andrew E?
Ayun, no?
Ayan ba? O, tingnan mo ang mukha, ha?
Tama! Ikaw na nga! Ikaw na nga kukunin ko.
Nakita mo na?
Pandobol kay Andrew E.
Mabuti! Mabuti malinaw isip mo!
Ay, salamat ho.
Ba, teka,
Salamat.
Siya, oh.
ba't narito ka?
Sinulat ko lang naman tong address niyo. Sinundan ko lang.
Teka, sinabi ba tanggap na siya?
Oo, tanggap na yan.
Ayos!
Eh, nasaan ho ba si Andrew E?
Ayun, no?
Ang bakit pala ni Andrew E, ano?
Oo nga. Hindi! Baka ano kung ano-ano pa sinasabi mo, baka sumabit pa eh. Kwarta nito. Okay na, sige na.
O, sige, sige, oh.
Bis ka na.
Double na to. Dali mo na doon sa fight instructor.
Opo. Halika na.
Bahala na sila ron.
Nasaan ho damit ko?
Doon, oh, bahala na sila.
Huwag niyo intindihin yan. Sagot ko yan. Ako ang general manager niyan. Ah, ako ang GM, oh.
Okay, ah.
Ngayon, ano ba ang gagawin niya para mag-double?
Ayun, nakita mo yun. Aakit siya doon sa taas, pagkatapos tatalon siya pababa.
Oh. Ha?
Oo.
Mataas yan.
Hindi, mababa yan.
Aba, teka, teka, teka. Kailangan mag-usap tayo sa presyo niyan. Ano ba ang gusto mo? 4P o 4 taas? Package na. 5,000.
Ano? 200 lang ang presyo namin dyan eh.
Bakit naman 200? Baka akala mo si Charon yan.
200. Hindi, basta 200.
5,000.
200.
4,000.
200 lang.
3,000.
200 lang.
2,000 lalarga ko.
5,000.
Ha? 200.
4,000. 3,000.
200.
2,000.
200. O, 2,000.
2,000, ayaw mo?
Pumaya ka na, ha? Ha?
Ay, hindi, hindi. Nagkamali lang ako. 200 lang kami.
Okay. Ready, stand man.
Aba, hindi pwede!
200 lang.
Hindi pwede!
200.
Aba! Teka muna! Teka muna! Stop!
Bakit?
Hindi nakasundo sa presyo! Balik!
Ay! Oh, stick, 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 stick! Oh, ano? Okay na?
Paano nangyari yun?